What's up sa inyo mga katol? Welcome back to my YouTube channel! So for the next video ay tayo gala-gala lang. So guys, namiss ko kayong lahat mga tol. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog. Namiss ko to talaga. Namiss, namiss ko to. Subscribe. So guys, mag-tulip muna tayo, no? Tulip, tulip. So wala pa akong maisip eh kung saan pwede, no? Dito muna tayo, no? So guys, panoodin nyo to hanggang huli ha. Samahan nyo ako ulit. Video. Paso. You know, pwedeng lumundag-lungdag dito. Pero ayoko. Dito muna tayo sa tulip. So yan. Dito to guys sa may ano, Chiba Sakura. Maganda, di ba? You know. Wow, ang ganda dito. Namiss ko to ah. Namiss ko tong video-video na to ah. Namiss ko tong mag-vlog. <laughs> Yun oh, may tumatalon na oh. Nakakatakot, ayoko. Subscribe. Video. Paso. Mm. Ganda.
Ano ba yun guys? Alam niyo ba yan? <laughs> Pero sarado to ngayon. Dati nakabukas to eh. Dati nakabukas yan. Nakapunta na ako dyan sa taas na yan eh. Ngayon sinarado muna nila. Hindi ko alam bakit. O may oras yata ito o dahil sa COVID. Tayo nakasarado. Hindi tayo makapasok. Subscribe. Guys, pwede ka pala mamitas dito. Pero bibilin mo siya. Hindi ko lang alam kung magkano. Hmm. Pwede siyang pitasin at bilhin. Video. Pasok.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back
So, so yun nga no mga katol. So guys, so, so maikli lang tong video to. So bago ang lahat guys, isisingit ko muna yung yung new intro ko guys. Panoodin nyo guys. So hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and share and subscribe mga tol. Hanggang sa muli, bye bye.